Aries, ang mga luha mo ay hindi kabiguan kundi hakbang tungo sa lakas. Bawat pagsubok ay nagbubukas ng daan para sa mas magandang pangarap. Para sa two-digit number ay number 7 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 44, number 11, number 20, number 27, number 33, at number 42. Taurus. Sa bawat pagluha, natututo ka ng tiyaga. Ang karanasang ito ang magiging puhunan mo upang maabot ang pangarap na pinakahihintay. Para sa two-digit number ay number 6 at number 12. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 13, number 19, number 28, number 36, at number 10. Gemini, hindi hadlang ang luha kundi paalala na lumalakas ka. Ang pagsubok ay nagiging inspirasyon upang ipagpatuloy ang pag-abot ng magagandang mithiin. Para sa two-digit number ay number 9 at number 15. Para sa three-digit number ay number 0, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 29, number 10, number 1, number 26, number 34, at number 45. Cancer. Ang mga pagsubok ay may kasamang sakit, ngunit sa bawat luha ay may lakas na nadaragdagan. Ito ang magtutulak sa iyo para makamtan ang pangarap na ninanais. Para sa two-digit number ay number 4 at number 11. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 15, number 24, number 31, number 37, at number 45. Leo, bawat luhang pumatak ay nagsisilbing patunay ng iyong katapangan. Sa huli, mas gaganda ang bunga ng iyong mga pangarap. Para sa two-digit number ay number 5 at number 13. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 12, number 18, number 29, number 35, at number 17.
Virgo, ang pagluha ay hindi kahinaan kundi karanasan na nagpapanday ng iyong lakas. Ang bunga nito ay mas maganda kaysa sa iyong inaakala. Para sa two-digit number ay number 8 at number 20. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 14, number 22, number 30, number 39, at number 48. Libra, huwag katakutan ang mga pagsubok. Ang bawat luha ay may dalang aral na magsisilbing susi para sa katuparan ng magagandang pangarap. Para sa two-digit number ay number 5 at number 17. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 27, number 16, number 23, number 8, number 37, at number 46. Scorpio, kahit may sakit at pagluha, ang karanasang ito ang huhubog sa iyong tibay. Ang pangarap ay mas lalong gaganda kapag pinagdaanan mo ang hirap. Para sa two-digit number ay number 12 at number 22. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 18, number 25, number 32, number 38, at number 44. Sagittarius, ang luha ay sandaling bigat lamang. Ang natutunan mo sa pagsubok ay magiging sandata para mas marating ang magandang bukas. Para sa two-digit number ay number 10 at number 19. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 18, number 26, number 33, number 40, at number 7. Capricorn, sa bawat luha ay may kasamang lakas na nadaragdagan. Ang mga pagsubok ay nagiging hakbang para sa katuparan ng iyong mga pangarap. Para sa two-digit number ay number 4 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 15, number 12, number 21, number 27, number 35, at number 42.
Aquarius, hindi hadlang ang luha kundi lakas para magpatuloy. Sa bawat karanasan ay mas tumitibay ka, kaya't mas nagiging maganda ang iyong mga pangarap. Para sa two-digit number ay number 11 at number 18. Para sa three-digit number ay number 0, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 16, number 13, number 10, number 29, number 36, at number 43. Pisces, ang luha ay daan ng paglaya sa sakit, at ang karanasang dala nito ang nagtuturo sa iyo ng tapang. Sa huli, mas mararating mo ang magagandang pangarap. Para sa two-digit number ay number 6 at number 21. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 28, number 5, number 24, number 31, number 38, at number 45.